Magandang araw mga ka-Almusalita. Ako po si Clinton, member ng AlmuSalita Ministry Organization. Ako po ay magbabahagi ng aking Gospel Reflection Bites for today. At ang gospel natin ngayong araw ay mula kay Luke chapter eleven verse one to four.
Sa ebanghelyong ito, ang parte na tumatak sa akin ay ang mga salitang binitawan ng mga alagad. Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin. Napakasimple, ngunit napakaganda. Pinapakita nito ang kababaang loob ng mga alagad at kahit sila na palaging kasama ni Jesus ay umaamin na kailangan pa rin nila ng gabay kung paano lumapit sa Diyos. Madalas ganun din tayo. May mga sandali na gusto nating manalangin, ngunit tila hindi natin alam kung saan magsisimula o ano ang sasabihin. Ngunit itinuturo sa atin ni Jesus na ang panalangin ay hindi kailangan perpekto. Ang mahalaga ay ang taos-pusong paglapit at ang tapat na pag-amin ng nilalaman ng ating puso. Sa mundong puno ng ingay, trabaho at pagod, madalas nakakalimutan nating manahimik sa piling ng Panginoon. Ngunit sa ebanghelyong ito, tila paanyaya niya sa atin na muling bumalik sa simple at tapat na pakikipag-usap sa Kanya, tulad ng isang anak na lumalapit sa kanyang mapagmahal na ama.
Kayo mga ka-Almusalita, anong part ng gospel ang pinaka-relate kayo? I-share nyo na yan sa ating comment section. At kung nagustuhan ninyo ang Reflection Bites na ito, please pass it on. Punuin natin ng good news ang social media. At gaya ng sinasabi ni Father Luciano sa atin, gawin nating viral araw-araw ang salita ng Diyos. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi sa AlmuGawa. God bless!